Okay. Alright. Welcome back again to my YouTube channel, Marypaz TV. Ngayon po ay katapusan ulit ng buwan. Tayo po ay mag-unboxing at magbibilang ng aming ipon challenge na 20 pesos. 20 pesos coins. Ayan. Wow, mukhang marami din ah. Actually guys, pangalawang bukas na namin yan ngayong buwan. Kasi nung April 15 ay nagbukas kami kasi meron kailangang bayaran. Kaya dito rin po kami kumuha ng aming pinambayad. So pangalawang bukas na po ito. Magkano yung naano natin ng 15? Nakalimutan ko na. Ito ba yun? Ay, iba. February, ay, ano ba yan? April 15 tayo nag-ano, di ba? 5,000 mahigit.
200.
5,200. Yun po ang nagamit namin nung April 15. Pinambayad po namin yun sa mga bayarin kasi mayroon biglaang hindi inaasahang bayarin. So, ayun po ang ginamit namin yung mula nung April 1 hanggang 15. So, ito ay kumbaga 15 days na lang ito. April 15 ay 16 to 30 na lang. So, ayan guys. Bibilangin na po namin at i-update ko po kayo maya-maya pagkatapos namin bilangin kung ilan at magkano ulit ang aming naipon na tigbe-20. So, see you later guys. Ito na guys, nabilang na namin. Bawat hilera na ganito, 1,000 kasi ito, 200, 2, 4, 6, 8, 10. So, 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,800 <laughs> yan. 2, 4, 6, 8. Nabitin pa, no? Kulang pa ng 200 para nag, ano, 7,000.
So, lahat-lahat guys, ngayong April 15 to 30 ay 6,800. Plus nung nakaraan na 5,200. So, ibig sabihin, 6 plus 5, 11. Tapos, 200 plus 800. 12,000? Wow! Naka 12,000 kami ngayong April. Dahil nga lang, yung 5 plus, ay wala na po dito dahil naipambayad na po namin sa mga dapat bayarin. So, ito na lang po ang natitira. Malinis na po yan. 6,800. So, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang guys ang pag-iipon at malaking tulong po yan sa ating ekonomiya. Hindi na po natin kailangang mangutang pa kung saan-saan. Kung ano man po ang dumarating na bayarin o kailangan ng pera. Kahit maliit lang po na bagay, malaking tulong na po yan. Tigbe-20 na naiipon po sa loob ng isang buwan. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching and supporting my YouTube channel, Marypaz TV. See you again next Ipon Challenge. Salamat po. Nanonood ng movie yung aking darling kaya may ingay na naririnig.